Reference, no, 5'10 ako.
So ito ang gawa ng Fiido Pro Scooter.
Ganito siya kataas. Pwede pa siya itaas. So, siguro ang pinakasagad nito for
So ayan.
Raul Bautista po ah.
mga mas mabababang rider, no, hanggang mga 5'6 siguro. 5'6, so medyo mataas yung minimum na seat height niya.
So ayan guys, magandang electric bike.
Pero kung matagal na kayo nagbabike, siguro wala nang problema kahit gaano pa kataas niya. Kasi most ng biker, tinataas pa nila yan. Again, ako nga po pala si Shane. Thank you for watching sa aming live ng unboxing. Ito nga po pala ulit yung address namin, 639 Banawe, Quezon City. You may contact us sa PROSCOOTER Shop Manila sa Facebook and at ProScoot Manila sa Instagram. Sorry, C21 yung unbox natin ngayon. Meron tayong bago, C22. Next week yan, abangan nyo.
So ayan, kung naghahanap kayo ng mga electric bike, so dito lang yan.
Again, first in the Philippines to. As usual, kami naman laging una eh.
Hydraulic na.
Kami una. So, by the way guys, ano, no?
Ayan po,
Hydraulic.
electric bike.
So, pag may mga kailangan kayong accessories, again, dito sa ProScoot Manila, kompleto tayo ng accessories, lahat ng accessories, parts. Message lang kayo sa page kung anong mga kailangan nyo. So, may mga bago tayong dating, no? From factory mismo, mga bags, pannier bag, bike rack, bagong model, ito, Q2, latest release din, bagong model nila na pure electric. So, kung gusto niyo makita lahat, punta lang kayo dito sa ProScoot Shop Manila na makita niyo personally. So again, ito, sample na ito. Pwede na natin i-on to. Ito yung mga bagong model. Ayan, on siya.
Available po yung mga parts ng
Pwede natin on Bluetooth, wireless. Bago kayo lumabas ng bahay, pwede nyo on para pagdating nyo sa
Fiido ProScooter. Ayan. So ayan guys.
Meron din itong L3. L3, pwede natin on via Bluetooth.
So meron din silang helmet.
On. Mabilis lang siya mag-connect.
Ayan oh.
Pag-click nyo, nakakonect na siya halos agad. Pwede nyo on, pwede nyo makita yung specs ng bike, ilan yung tinakbo.
First in the Philippines. So ayan.
Ito yung mga bagong labas ng Fiido. Mga pannier bags, tapos mga bago nilang bike rack.
Fiido. So high-tech ito guys.
Solid na bike rack.
Solid to.
Ito yung isa nilang model na Fiido X. Ito yung first ever na nagkaroon ng Port Shop Manila. Punta lang again, punta lang po kayo. Ako nga po pala ulit si Shane Armand Lagonoy. Ito ulit yung mga handles namin. Yan. Screenshot nyo kung gusto nyo mga makita.
Ako lang po si Michael.
Yan.
Ako po, ProScooter Shop, Manila.
Ayan.
Manila.
So ayan ang ProScooter Shop Manila.
Yan, bagong tambak na naman po ito rito. Haharang na naman.
639 Banawe, Barangay St. Peter, Quezon City. So ayan.
Ayan.
So again, thank you guys for watching. Again, ako nga po pala si Shane. Salamat po sa mga nanood ng aming live unboxing. See you again next week. Wala siyang throttle.
Ayan, oh.
Hindi kasi bike siya eh.
Bike talaga siya eh.
Uy, parang may na-on ang isa.
So ayan, mamili lang kayo guys.
Hindi. Kyoto, na-on niya.
Dito na on to siguro.
Uy.
Fiido.
Hindi nga lang siya removable battery, no?
Ha? 85 eh. Pero bibigyan na 75.
55 din.
May kumuha na siya.
Meron na.
Ah, may wakdak na.
Ang problema lang, proprietary na naman yung Honda. Ay, pareho nung ano, pareho nung 203. Pareho nung bolt nung ano, 203 yung dapat.
Lumabas na ba sa Pornhub?
So ito guys, so
Ay, sa ano, N? Sa website tayo. Tingnan mo, hindi ko makita.
Hindi pala tapos na, mamaya pa lalabas.
Ano, gusto mo na mag-vlog?
ito pinakabago. First in the Philippines.
Hindi ko gusto nung wala itong throttle.
So ayan, oh.
Ayun na.
Walang throttle sayang.
Ayan.
Ayan guys. Order lang kayo dito sa PROSCOOTER Shop Manila. So ayan guys. Mga high-tech na electric bike gawa ng Fiido. So ayun. Mamili lang kayo dito. Punta lang kayo dito sa PROSCOOTER Manila. 639, ayan, Banawe Street, Barangay St. Peter, Quezon City. So available sa kanila yung mga helmet. Ayan, oh. At mga parts. Tsaka kung magpagawa kayo dito, available dito. Meron ditong gumagawa. Available ang mga battery. So ayan ang PROSCOOTER Manila. So ayan guys, oh, mamimili lang kayo. Ayan. Ayan, gawa yan ng ayan, PROSCOOTER Shop Manila.
Ito na ito. Ito.
Kaya mga ano, hindi upgradable eh.
Pero puta, Tektro nilagay nila, magandang brand to.
Oo.
Tektro. Mahaba, ano? Baka dahil naka, ano ko yung dito. Yung handlebar papalitan mo. Wala bang throttle nakasama? Baka nandyan na sa akin.
Okay, ganda.
Ha?
Ganda. Panalo.
Malakas siya.
Oh.